So ito na nga guys, binili ko yung limang flavor ng sikat na sikat na wet food for cats dito sa TikTok. For three babies, for Aiki, for Bambi, for Cotton, for Cola, at dun sa dalawang ampon, si Pulot. Binabad ko muna saglit yung dry food nila, tas in-strainer ko na siya. Tapos ayan, nilagay ko na sa kanya-kanya nilang lagayan. Bali 9 pala yung cats namin dito sa bahay. Una kong prepare yung kay Snowy, kay Max, kay Ice Cream. Last week, kaka-introduce lang namin sa kanila ng wet food since 3 weeks na sila. Ngayon naman, paghahaluin na namin yung milk and konting solid food with the wet food. Chicken yolk nga pala yung nilagay ko for our babies. Tapos ngayon, nahaluan na rin natin ng dry food na binabad. Sunod na natin yung dun sa malalaki kay Cotton, kay Cola, kay Bambi, and kay Aiki na kakadating lang kagabi. Salmon fish naman yung prepare ko para sa kanila. At ayun na nga, muntik ko nang makalimutan, naka-LC Vit Vitamin sila, tinatamad na kasi ako magpainom isa-isa, kaya minsan hinahalo ko na lang sa pagkain nila. Meron din silang mga milk na kasama. At ayun na nga si Lot na alamangki, hindi na siya makapaghintay dahil naaamoy niya na yung pagkain nila. Ito na guys, minekos-mekos ko na yung kanilang mga food sa kanya-kanya nilang lagayan. And lastly, may kanin dahil yun yung gusto ng dalawang puspin namin with codfish, vitamins at hinalo-halo ko na rin. Shout out nga pala dun sa nagtapon sa kanila sa may basurahan ng school ng LCC. Nakalimutan ko yung vitamins ng babies. Ayan, ready na yung pagkain nila. This is Aiki, our Siamese. This is Pooh and Lot, yung napulot sa basura ng LCC. Our first cat, Cotton. This is Cotton and Cola, our Persians, our babies, and si Ice Cream yan. Tapos, and si Max naman yan. Lakas niya kumain. Gusto niya yung sinusungal niya talaga siya. Ito nga pala si Bambi na galing sa layasan. Half Persian, half Puspin naman siya. O ayan, cat treats. Mag-enjoy naman sila, 3 pesos lang. Kaya mag-buy na kayo. Bye guys!